Eto na nga ang ating topic for the day. Sino ang unang dapat makasama ni Jericho Rosales sa mga ex para sa isang project? Heart Evangelista ba o Kristine Hermosa? Di ba nga natanong si Kristine kung sakasakaling gumawa sila ng comeback, ano, di ba, project ni ano, comeback project ni
Mm. Okay, pili na friendship ni Jericho.
Jericho, kung
Jericho.
Oo.
So, oo.
okay lang ba sa kanya?
Pero may mga fans din na parang mas okay daw kung kay Heart.
Kaya tama.
Dahil alam naman natin nagkasama din yung dalawa sa Panday.
Ang dikit ah.
Di ba, Panday?
Oh, yes, go.
Tama ba ako, Kuya Romel, Panday?
Oh, serye.
Heart Evangelista.
Ay!
Oo.
Para sa akin, Kristine Hermosa.
<laughs> Ay, eto.
Oo naman, Heart Evangelista. Siyempre, aktibo pa si Heart, di ba?
Ah, okay.
Marami rin nasasabik na magsama ulit si Heart at saka si Jericho. Ang huling pinagsamahan nila, kung di ako nagkakamali, yung Panday, tama ba ako?
Yes.
Yon, di ba?
Yung ipaglalaban ko ating pag...
Oo, na pinaglaban nila pagmamahalan nila, di ba?
Pero ayaw sa kanya, di ba?
Oo. <laughs> Pero,
<laughs> Hindi na
Kahit ano,
ala,
ipaglaban, ah.
hindi ipaglaban.
pero alam mo, friendship, pinaglaban pero hindi ano, <laughs> kumbaga, dumarating talaga sa hindi sila para sa isa't isa talaga.
Pero hindi nagtagumpay. Oo.
Oo.
Parang ganon.
Pero para sa akin, Kristine Hermosa, kasi siyempre, ang mga tao ay sabik pa rin na mapanood ulit sila. Kasi po alam naman natin na unang serye na ginawa nila, Pangako Sa'yo. Ayan, talagang click na click sila na dahil dyan, nasundan na ng movie at yun na nga talagang naging successful ang kanilang tambalan. Siyempre, kahit may asawa na si Kristine, si Oyo, gusto pa rin ng mga fans nila na muli silang mag-reunite sa movie man o sa serye. Kristine Hermosa pa rin po.
Pero ako talaga, mas bagay si Heart eh. Sexy, maganda, pasyonista. Alam mo ba, bagay nga sa kanila yung may mga matitinding love scene. Yung parang bago for Heart, bago kay Jericho. So parang swak na swak sila, tamang project talaga. At parang mas excited yung mga tao kasi siyempre may mga followers sa Instagram talaga si Heart eh. Tapos marami rin nasasabi kay Jericho. Pag pinagsama yung dalawa, swak na swak talaga.
Pero ito nga, alam naman natin kung gaano sumikat din itong si Kristine Hermosa nung nag-asawa lang sila ni Oyo, kaya medyo bumaba yung karir. So ngayon, yung mga fans na nandyan pa rin kapag gumawa sila ng pelikula, oo.
Sure ka ba dyan? Oh.
Kasi nagchat-chat sa akin si Kristine. Pag gumawa <laughs> sila ng pelikula, syempre yung sa bigness, o di ba sa bigness ng mga fans nila bilang sila'y magka-love team dati, ay talagang tatangkilikin pa rin ang kanilang movie.
Oh!
Diyos ko, nagulat nga ako. Eh, halimbawa ito, John Lloyd at saka si ano, sino ba yung dati niyang jowa? Si, ay, naging kalapit, Bea Alonzo, nung gumawa ng movies, kahit hindi sila magjowa, tinangkilik. What more to? Naging magjowa na, naging love team pa, kaya sigurado panonood ng mga tao kung magkakaroon ulit sila ng project together.
Parang tapos ng era ng ano, Kristine Jericho.
Hindi.
Parang mas ano, mas sariwa, mas fresh pag Heart at saka Jericho.
Hindi, wala na naman, di na naman nagkakasama si Heart at saka si Jericho, di ba? So, parehas lang sila nito.
Parehas na.
Pero
<laughs>
Isa tayo lang, ganon.
malalaman natin kung si isa tayo, parehas silang hindi na eh, di ba?
Sa tayo. Pero
Pero aktibo si Heart sa ngayon, di ba?
Oo.
Pero ito, vote ako, pero mas sasang-ayon ako kay Kuya Romel, no? 'Di ba? Kasi parang,
Vote ka nga!
Abot ka na.
vote. Mas marami, okay din naman talaga kasi grabe din naman yung ano, ang panday, 'di ba?
Oo. Oh.
Na, oo, si Heart Evangelista at saka yung
Ipaglalaban ko.
Yung chemistry nila.
chemistry nila, grabe rin. Pero, pagdating sa projects, mas maraming projects talagang ginawa. Bago pa man yung mga love teams ngayon, meron ng Eco Teeners, 'di ba, Jericho at saka Kristine Hermosa. Yung kanilang Pangako Sa'yo, hindi makakalimutan, Sana'y Wala Nang Wakas, kung saan andyan din si Diether Ocampo na talagang pinagbotohan pa kung kanino mapupunta si Kristine, di ba, kay Jericho o kay Dieter.
Okey.
Gumawa pa talaga ng version ng ending ng dalawang leading man niya na yon, di ba? At saka yung kanilang comeback na Dahil May Isang Ikaw, kasama dyan si Gabby Concepcion, tsaka Lorna Tolentino. Grabe din yung ano, yung taas ng rating din ng pagbabalik ng tambalan ng dalawang yon. So, parang para sa akin, dapat pero both eh, no? O, mas okay sa akin ng Jericho tsaka Kristine Hermosa.
Vote nga, eh, bakit mas may okey?
Oh, pero okay din naman
Para
Parang,
ang Heart.
oo, para may kinampihan siya, 'di
teka lang,
<laughs>
ba?
parang dialogue ko yung dati, ba?
Oo, kasi mali, eh.
Teka.
Hindi siya dapat kumakampi, eh, kasi vote nga, eh.
Ay, oo nga pala, hindi ako dapat kakampi.
Bot.
Oo.
Pero yung ano, nung nagkita naman si Heart Evangelista at saka si Jericho Rosales sa isang event,
Eh, ang bilis ng pacing.
<laughs>
di ba kamakailan lang nagkita yung dalawa, di ba?
Oh, oh, oh.
Andun pa rin yung kilig, yung
Yung kilig.
Yung chemistry.
nagbatian sila, nagbeso-beso sila.
Oo.
Marami pa rin kinilig na pag-usapan din yung pagkikita nilang muli eh.
Yeah. Yes. So
Oo.
Di ba?
kayo po mga classmates, sino sa tingin nyo ang mas bongga pa rin kung magsasama sa isang project? Jericho Heart o Jericho Kristine? Ayan, comment-comment lang po kayo.